Makikiisa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagboto sa barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong araw. Tiniyak naman ng Commission on Elections na walang magiging special treatment sa Pangulo, batay na rin sa request niya. Si Kenneth Paciente sa detalye live. Rise and Shine, Kenneth.
Audrey, nakatakda nga bumoto si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito sa Ilocos Norte para sa barangay at S K elections.
Sa Mariano Marcos Memorial Elementary School sa siyudad ng Batac, boboto si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Kaya naman kahapon pa lang, mahigpit nang ipinatutupad ang seguridad sa eskwelahan. Tiniyak din ng Comelec Ilocos Norte na magiging maayos ang pagboto ng Pangulo.
Sa barangay na pagbobotohan niya at sa school, particular na school na pagbobotohan niya, inihanda naman natin.
Gayunman, iginiit ng Comelec na walang magiging special treatment sa Pangulo. Base na rin ito sa kanyang request, gaya ng karaniwang botante, nais ng Pangulo na pumila rin.
Sabi nga niya, eh, I'm just uh, one of you guys, sabi niya. Uh, kung may pila, may pila, nabanggit nga noon. Pero para sa amin na opisyalis ng Comelec, eh, bibigyan pa rin natin ng kaukulang uh, privilege uh, in respect of the position naman.
Sa Calayab Elementary School naman nakatakdang bumoto ngayong araw si Congressman Sandro Marcos. Alas siyete ng umaga magbubukas ang mga polling precinct at magsasara ang mga ito ng alas tres ng hapon. Ipinaalala rin ng Comelec Ilocos Norte na hindi automated ang botohan gaya ng nakarating sa ilang mga boboto. Kaya paalala nito sa mga botante,
Balik sa manual. So, well, I hope nasabihan, uh, uh, I'm sure nasabihan naman lahat ng mga kababayan natin na maging maingat sa pagsusulat. Uh, Take your time. Yun ang pag-briefing natin at pag-info drive natin sa mga kababayan natin. Take your time pag umupo ka sa, sa voting booth, uh, isulat mabuti para hindi masayang yung sinulat na boto.
nagpaalala rin ng local poll body sa mga kandidato na wag nang maging pasaway at wag nang gawin ang mga bawal ngayong mismong araw ng eleksyon. Tinatayang nasa halos anim na raang libong mga botante para sa B S K E ang nakarehistro sa Ilocos Norte. Sa kabuuan, may higit isang libong barangay at S K chairmanship ang kailangang punan sa probinsya, habang humigit kumulang sa walong libong posisyon naman sa barangay at S K Kagawad na may kabuuang eight thousand nine hundred ninety-four na posisyon sa buong Ilocos Norte.
Audrey, ito ngang classroom na nasa aking likuran, dyan na nakatakdang bumoto si Pangulong Ferdinand R. Marcos, at sa mga oras na ito ay mahigpit ang ipinatutupad yung seguridad dito sa eskwelahan. Nakita na nga natin na nakapwesto na yung ating mga kapulisan, gayon din yung mga K nine units na nag-iikot na dito sa kapaligiran ng eskwelahan para matiyak yung seguridad. Sa mga oras na ito, Audrey, hindi pa ganun kadami yung mga botante na pumupunta, pero asahan maya-maya na uh, unti-unti na nga silang magpupunta rito para mag-cast ng kanilang boto. Audrey.
Bukod sa paghahanda ng eskwelahan at ng uh, Comelec dyan para sa pagboto nga ng ating Pangulo, paano naman yung mga paghahanda nila para maging mapagaan din yung pagboto naman ng iba pang mga senior citizens?
Yes, Audrey, magkakaroon kasi ng uh, hiwalay na oras itong mga senior citizen na para um, hindi sila mahirapan na bumoto. Yan nga ay from uh, five thirty hanggang six A M. Audrey.
Alright, maraming salamat sa iyo, Kenneth Paciente.